Suportado naman ng isang mambabatas ang naturang numero at dapat aniyang mas igihan ng pamahalaan ang kanilang paninindigan laban sa korupsyon. Si Earl Tobias, una sa Balita Live.
Mga kasama, binigyang diin ni House Infra Committee Chairperson Terry Ridon na naiintindihan niya kung bakit nasa ninety percent ng mga Pilipino ang nagsabing nagagalit o nababahala sila sa anomalya ng korupsyon sa likod ng flood control projects. Base yan sa ninety percent Base yan sa Octa Research Survey kung saan ipinakita nga na eighty-three percent din ng mga Pilipino ang naniniwala sa pagkilos ng administrasyon laban sa korupsyon. Pero sabi ni House Infra Committee Chairperson Terry Ridon, kailangan pang pag-igihin ng pamahalaan ang paglaban sa korupsyon. Mga kasama, bunsod dito, isa sa suhestyon ngayon ni Representative Terry Ridon ang pagsasapubliko ng pagdinig na ginagawa ng Independent Commission for Infrastructure o I C I. Ito anya'y para makasunod ang taong bayan sa investigasyon at pag-question nila sa mga inimbitahang personalidad sa kanilang tanggapan. Kaugnay nito, batay sa Octa Research Survey, mahigit eighty-three percent nga ng mga Pilipino ang naniniwala naman sa desisyon ng Pangulo na isiwalat ang nangyayaring korupsyon. Naiintindihan naman anya ni Ridon kung bakit malaking parte rin ng taong bayan ang medyo nababagalan sa proseso. Pero paliwanag niya, kinakailangan kasi ang malaliman na investigasyon sa lahat ng mga nasangkot para tiyak na makabuo rin ng konkretong kaso ang I C I at Ombudsman laban sa mga mapapatunayang sangkot sa likod ng malawakang anomalya. Mga kasama, bukod dyan, bukas naman anya si Ridon sa ideya na magkaroon ng sariling polisiya ang Senado at Kamara para sa agarang pagsasapubliko ng kani-kanilang S A L N bilang pakikiisa nila sa laban kontra korupsyon. Mga kasama, dagdag naman ni Chairperson Ridon, no, bukas din sila sa ideya na magkaroon ng hiwalay o sariling investigasyon ang Kamara dyan naman sa mga ghost projects na iniuugnay naman ngayon sa mga farm-to-market roads. At kung matatandaan, mismo ang Pangulo at ang Palasyo na rin ang sumita dyan at sinabi nilang nakatutok na rin sila kung may katotohanan nga ba sa likod ng ghost projects para sa mga farm-to-market roads. Balik muna sa inyo.
Maraming salamat, Earl Tobias.